At sumabit ka sa lakad ni ate. Tignan mo nga ang dungis mo pa. Taranta, sakay agad. Di mo, saan pupunta ba si ate? Tignan mo, wala pa.
Bunga di di di.
Sa school. Sasama ka mamalengke.
Hindi kayong, hindi kayong lente.
Magkukumon si ate.
Abo, naman. Naman ata.
Ba't ganyan ang tsura mo? Pa, pagupit na kita, gusto mo?
Wala. Wala kong wala doon eh.
Ha? Gusto mo nang mag-aral? Hi, Kabebe! Good morning! Nagpares din si Owen, no? Hinatid po namin si Chichi.
Habaw.
Sabaw? Gusto mo sabaw? Oh, wait lang.
Mami.
Uwi na tayo? <laughs> Ha?
Tiknayang one eight eight. Tiknayang one eight eight.
Ah, punta na tayo five eight eight. Anong bibilin mo sa five eight eight?
Toy.
Ay? <laughs> Toy? <laughs> Nahiya ka pa?
Ba't pa pausog ng konti? Thank you.
Bili daw kaming toy.
Ang bago ng tatay.
Oo nga, no? May money ka ba?
Yan naman eh.
Ah? Nasaan yung money mo? Yung binigay ni tita? Di ba may binigay si tita sa'yo, money?
Oh. Hmm. Nandito ko.
Ha? Nasaan?
Ninin atat ngunting nani ko.
Ha? Na kanino?
Ninin ng ngunting nani ko.
Kinuha daw ni Undin money niya?
Wa nang
Ayan, kasama ko yung batang maliit. <laughs> Nakahawak sa ano. Ay, ang daming toy, oh. Ay, dami daw toy nga. Oo nga, no? Tingnan ko nga itsura ng bata. Ay, ay. Dami nga, may snake pa, oh. Tignan mo, may snake sa baba. Kita mo? Oo nga, no? Tara, mamaya na. <laughs> Dito, dito, five eight tayo. Dami, no? <laughs> Okay na yan? Yan po gusto mo, ah? Ha?
Tina.
Okay na?
Hmm.
Uwi na tayo?
Hmm. Uwi na.
Uwi na?
Hmm.
Masaya ka na dyan? O, tara na. Tara na. May gusto ka pa? Ha? Kita niya si ano, Spider-Man. Spider-Man ba yung hawak mo? Oo, <laughs> ayan, Spider-Man.
Ta.
Yan na. Happy na dyan? Ang tabi ka. Ayun, oh.
It's done.
Nung magbabayad na, nahagip pa ng mata niya yung mga cars. Kanina kasi hindi niya, wala siyang nakitang cars. Kaya yung bubbles kinuha niya. Hindi na siya nag-ikot.
Ah, wala siya nakita doon?
Hindi, hindi na siya nag-ikot. Hindi ko na siya inikot. <laughs> Pero tignan niyo ang mumura ng laruan sa five eight eight. Tignan niyo. Dito pwedeng mag-mine. Oh, eighty-five pesos.
Na. Sige, boss. Thank you. Kikong, ano balita?
Pag nag-mine yan sa S M, ganyan kalaki, nasa ano na, five hundred plus na pag mga, hindi pa ganyan kalaki pala.
Titinda pa ulit ka?
Pag sa, yung mga branded. Pero mas, ano naman yun, talagang quality naman.
Ayan, ang dami tayo. Ano, ano?
Nadaanan niya nga. Sabi, wow daw. Dami nga toys. <laughs>
Ano doon?
Yun, mura lang. Kahit ang dami niyang ituro, bebe.
Nanintoy ah. Nanintoy.
Oo.
Nanintoy to.
Ganda pala yan, no.
Hmm.
Dami naming ano, bitbit. Tapos may naghihintay daw po sa farm, bisita. Ah, very good daw po siya, kaya may candy.
Tapos may star ako. Tapos ito pa, dalawa.
Binigyan. Ah, very good si ate.
Dotong Nasaan ice cream?
Tumatawag.
Fuck you.
<laughs> Hindi daw po makababa.
Ito, dada, isusulat mo na lang dito, no?
Mm-mm. Yung hanggang twenty-five.
Pakan ko na lang yung...
Dahan-dahan. Wait lang, hintayin mo si Papa. Oy, ayun, nakabili na ako ng whiteboard.
Ha? Wait, what?
Whiteboard?
Nasaan na yung babo?
<laughs> Wait lang, mama na muna.
Nasaan?
Ang laki. Pinakamalaki na yan.
Tataga, alin, takal ba maragol?
Hindi.
Lalagyan,
Sa nakita ko, pinakamalaki na yan. Anong gagawin dyan?
tataga na lagyan bayin doon, ang pinag-pinag ano kalakal.
Uy, natakot si Max.
Kung mga mila, kay Mia.
Si Nel, ayan daw ulamin nila. <laughs> Si Nel na lang ang pumasok. Nag-iisa dito ngayon. Labo na Ineng. Ay, ang dami. Ay. Kaso maliliit pa yung tilapia. Masaya sila, oh. Pero kaninang umaga, sumilip na rin po ako dito. Ah, tila, ano lang, hito, hito yung sumasalubong. Ngayon, halo na. Ang tahimik ngayon, maingay lang dahil sa motor. Pero tahimik dahil si Nelnel lang nandito. Siguro si Nikki pumasok kanina, wala pa si Nelnel. Akala niya, akala niya siguro wala pong magtatrabaho. Nasa lubong daw ni Nelnel. Umuwi na si Nikki. Tapos si Kuya Jun, tsaka si Rizal, leksiyonero na. Sabi ko kay Nelnel, tumulong siya dun sa ano, pag walang pasok dito, kahit tagalinis lang. O, may sideline siya. Kasi mangangailangan din naman po ng helper dun.
Ay! Ganun lang pala siyang mamingwit. <laughs> Sa katawan. Morning na ulit sa baby kong yan. Ha? Bumaba na po kami kanina pa. Tapos, diretso tulog yung baby. No. Ang haba ng tulog. Uy! Ay! Ay! Katabi mo si Jutjut? Ha? Si Jutjut ni ate to? Sing tanda ni ate yan. Hindi pala. Ah, four years old. Ay, hindi. Five years old na. Kasi si ate magsi-six. Ano? Ay, ay, sige, kagatin mo si Jutjut. Ba? Ayan na, gising na si ate. Ba? Ay, ayan na ang mal- dalawang makulit na kapatid ni Bunene.
Mama.
Ate, patingin ng nails mo, parang mahaba na naman.
Mama. Mama.
Magano ka na muna ng damit mo, magpalit na muna, ate.
Papa. Oh, Dodo din.
Tsaka ka na magsuklay. Dudu din?
Hmm. Dito din.
Nini din?
Lemon.
Ba?
Hi. Obo.
Hmm? Kumanta na naman si kuya. Bahay kubo na naman.
Ba.
Mm.
Ay.
<laughs> Baray daw. Tapos si siya ni Nene. Masakit. Masakit, kawawa. Ba't kasi diyan ka nagpwesto? O sige na, kanta ka na.
Bahay. Kubo. Lang. Bahay. Kubo.
Ka.
It. Kunti. Laman doon. Ay, joy, joy. Very much. Nani.
At talong.
Very much. Nalong.
Siga. Rilyas.
Lelas.
At mani.
Hindi.
Bunay-nay, bunay-nay.
Nay. Kamatis.
Bawang at luya. Hmm? Singer.
Adunay, nay, dunay, nay. Kalbo pa rin si Dunay, nay. <laughs> Ay!
Si ate na una.
Uy! Ano, nagtiyaga ka na lang dyan? Nagtiyaga na lang dyan yung baby na yan. Nakaupo siya doon. Nagulat kami pagkatingin namin sa kanya. Sobrang haba ng nguso. Ah, ina, inano, naabot yung baso. Gusto ng kape? Gusto mong kape? Hmm. Yummy! Oo daw. <laughs>
My baby Joe, baby na yan.
Ay, umutot. Uy, good morning. Ay! <laughs> Umunat lang, umutot ate, no? Ay, tingnan niyo. Si ate kasi, nagyaya na ng bumaba. Nagising tuloy si Bunene.
Kasi, tara na kasi na. Vlog-vlog pa yan eh.
<laughs> Tignan, tignan natin kung iiyak na istorbo. Iiyak kaya? Iiyak? Uy! Uy, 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 kung cute. Ate, buhok mo.
Sali ako. Sali ako. Sali ate mo.
Tignan ko nga kung i-smile ang baby ko na yan. Kahit na istorbo. Ay, ang cute pa din. Mukhang ponkan. <laughs> Ayan mo.
Stretch up.
Baba na, baba na.
Mag-stretch ka na.
Huwag mo ate. Kawawa naman si Donene.
Stretch nga yan eh.
Huy, bata, ano? Tulala pa, nananaginip pa ata. Uy, uy, ano, pipikit po, pipikit po, uy.
Ay, tara na, tara.
Kawawa naman ate, inistorbo mo.
Eh, tara na, na, tara na.
Ano natin? <laughs> Na, na daw.
Tara na. Tara na, Rowan.
Uy!
Gising na, Rowan. Gising na, bangon na, bangon na.
Si Dodo gisingin mo. No, ang sarap pa ng tulog ni Kuya. Ay, siyang cute-cute naman ng baby ko na yan. Ang sarap-sarap. Hmm.
Tara na. Ano pa hinihintay mo?
Nakakagigil. Sinong love naman ni Mama? Ay, uy, tatamad-tamad pa ang bata.
Ah, magpakabait ka ngayon. <laughs> Hindi, mabait naman pala siya.
Tara na! Ano pa hinihintay mo?
Ma, ma, ano, maraming gagawin.
Playtime na!
Si Mama na busy ngayon, no?
Hooray!
Kasi, syempre po yung mag, yung sauce. Tapos, sa lechon, mo-monitor pa. Tapos, po-follow up pa yung mga order. Kaya busy. Bawal muna ngayon ang karga. Ha? <laughs> Pag inupo ka ni Mama, iniga ka, huwag magrereklamo. Okay? Smile ka nga kung okay sa'yo. Smile ka nga.
Yes, ma'am.
Ay, ayaw niya mag-smile.
Smile ko nga. Smile ko nga. Huh? Smile ko nga.
Ayaw niya daw.
I will smile.
Ate, huwag mong kinukurot yung pisngi.
Ito, Mama.
Lumalawlaw yung pisngi ng baby. Nagiging eh, bulldog da. Ay, tiki, tiki, tiki. Sige, kainin na yan. Hmm? Tara na nga. Uy, kawawa naman yung baby kong isa. Nakatulog. Pahirapan kasing patulugin sa hapon. Tapos, aantukin na siya. Mga bandang four o'clock. Antok na antok na siya. Ayun, si ka-farmer nagluto ng <laughs> sauce ngayon. Kanina pala nandyan si Rizal. Tsaka si Jomar. Tapos, nagisa-gisa kami doon. Dumating si ka-farmer. Siya na naiwan doon. <laughs> Para akong engot ah. Para akong nakikipaglaro ng <laughs> baby. Dahil laging bata yung kausap. Uy, baby ko. Hmm, tulog pa ang baby. Hindi natatapos-tapos ang aking vlog kasi um, ilang araw na busy. Ay. <laughs> Okay lang, maistorbo ko kasi bababa na din naman kami, bibit-bitin ko na siya. Pero tutuloy naman ang tulog niya. Pinausukan ko po siya ngayon, nag-nebulizer kami dahil medyo ano, yung ilong.
Hmm. Gigigil ako. Ngitian mo nga si Mama. Isang ngiti nga dyan, Bunay. Dunay-nay. <laughs> Ayaw mo? Di wag. <laughs>
Yan naman ang aking nag-iisang baby girl. Ang bait, no? Ang bait pagtulog. <laughs> Eh, mabait po yan si ate. Sobrang kulit na ngayon. Kasi syempre, siya yung leader-lideran. Si Rowan natulog kay Mama Beth. May iwan po niyan si ate dito. Pero hindi na po siya ano, matanda na. Hindi na iiyak. Pagbaba niya, papatay niya na lang lahat ng ano, ng electric fan. Tapos, susunod na sa amin sa baba.
Turuan mo mag-A B C si Nenay. A B C daw. Alphabet. Di ba alam mo yan? Sabihin mo. A, A, B, C, D. Ikaw. Kanina sinasabayan mo eh. Rowan. Anong pasalubong sa'yo nung bisita kanina? Ha? Ayan, makakatakas na. Mahangin. Tatakasan ko yung mga bata kasi sasama pa dito. Di din ako makakapag ano dahil syempre <laughs> may batang babantayan pa. Ayusin ko rin kasi yung schedule dahil may mga humahabol na gustong magpa-deliver. Syempre po maa-adjust yung time, tapos may hahabol or maiiba din yung time ng pick up.
Gustong sumama ni Chichit Rowan. Tapos, eh, yung ano, isa ding dalawang order na lechon, napaaga din. Dapat twelve nung napaaga po yung pick up nila, umalis sa Zambales ng three A M daw. Nakarating po dito maaga. Daldal ako ng daldal. May sasakyan pala sa likod ko. <laughs> Nakakahiya. Bagal ko pa namang maglakad. Hindi ko naramdaman. Tapos ayun, napaaga nga po yung pick up ni na Ate Irene. Maaga sila. Tapos ayun, pina-adjust na lang yung luto. Kaso earliest eleven A M pa rin kasi yung order nila thirty kilos. So yun. Kanina nandun po sila sa bahay. Thank you pala sa ano, <laughs> yung pasalubong din pong chocolates. E di yun, tuwang-tuwa yung si Dodo. Kasunod ko lang pala halos si Jomar. Ay, oo, sige, diretso.
Then na yung tuloy isa.
Uh, ayan, nalik tuloy yung mga patubig namin. Ang aga po ng mga nagpipick up ng ano nga, ngayon, napaaga lahat. <laughs> Ayan, paalis na po. Lalayo ng biyahe. Thank you po! <laughs> Ingat po, ingat. Dito na din po si Romel. Kababalik niya po galing ano, mag-deliver kay kina Ate Josephine Bustos. Dito lang sa Apalit. Tapos kahapon yung dineliver niya sa Dinaware. Ayan. Thank you po kay Ma'am Betty Chu. Ayun, may padala daw po siyang mga container. Tsaka, ayan oh, maganda to sa storage. Pang ano, pag nag-organize. Tapos, ayan. Ito. Anong, ano to? Thank you, thank you po sa Dinaware. Tapos, syempre, bibigyan na natin yung mga boys dito. Habang di pa busy sa lechon, wala pang nagpi-pick up. Paalis na po yung isa. Ayan. From Santa Rita naman po sila. Pero bago yun, syempre, unahin po natin yung mga tip nila. Sabi ko, kuha na, kunin, kuha na sila ng mahiwagang ano, <laughs> lalagyan ng tip. Eto, lalagyan ng suka. <laughs> Nilinis lang. Pero bago naman po to. Yan. Nakalista naman po yung mga tip po nila.
Kaya ano, pero may nagpipick up po kasi minsan, naghuhulog na lang dito. Kaya isasabit doon. Ayan, si Jomar nandito. Pinapasok <laughs> namin si Jomar kasi katulong namin dun sa baba. Dahil walang pumasok na, walang mga ano, wala kaming kasama doon. Wala si Nikki. Doon si Jomar, buti na lang pumayag siyang pumasok. Runner po namin ngayon. Magde-deliver po siya niya ng isang lechon dito lang sa may ano banyo, kamag-anak din po niya. Siya yung nakita, tapos sinabihan siyang ihatid na lang daw yung kanila. Ayun. Thank you din po pala kina ano ka-farmer Ryan Dis Dichoso from Zambales din po sila. Ayan, meron din pong ano, pasalubong. Uwi. <laughs>
Hapon. Anong oras kayo nakauwi?
Siyempre. Ayan, pa-power nap muna si Dunene. Hmm, mamayang, mamaya-maya pa naman po ulit yung mga magpi-pick up. Hapon na. Kasi po halos delivery na niyan. Tapos late afternoon na yung mga magpi-pick up na. Opo. Patutulugin ko muna yung bata. Hmm? Malikot. Katatapos lang mag-lunch. Inakyat ko na kasi may nakikita na naman kumakain. Mainit kasi ulo niya pag may nakita siyang <laughs> kumakain. Natatakam siya. Tapos hindi siya binibigyan. Umiinit ulo na. <laughs> Naiiyak. Tignan niyo. Pagtripan ko na. Kung wari kakain ako. Opo. Ay, ang sarap. Mmm. Mm, yum, yum. <laughs> Yummy. Mm, hindi siya. Hindi ko maloloko. Walang kutsara. Pag baso, ayun, alam niya, no? Tsaka pag may nakitang kutsara. Eh? Sino po? Sinong madaldal na bata? Ha? Mm-mm. Oh, tapos, tutulog ka. Papahinga yung baby. Mamaya na naman ulit. Sisipa-sipa. Ha? Hmm? Ang cute. Sinong cute na baby?
Oh. Nahanap ka doon kanina? Hinahanap ka ng bisita? Ha? Hindi ka na masyal doon. Iniwan ka ni mama na. Pero meron kang ano? Meron po yan. May binigay po sa kanyang ano. <laughs> Pamasko daw. Thank you po. Uh, may binigay sa iyong money. Ha? Say thank you po. Paano mag-thank you si Nene? Mm, thank you. <laughs> Yun daw po ganti niya. Yun daw po ang kanyang maisusukli. Isang ngiti na opo. Opo. Tatabi muna natin mami mo. Opo. Pag marunong ka nang magturo. Ah, tatabi muna ni mama na. Ah, huwag kang mag-alala. Hindi ano, hihiramin ni mama. <laughs> Ay, tatago. Opo, wait lang. Iwan kita dito. Ma, magpapalit lang si mama. Ang damit. Ay. <laughs> Daldal mo naman. Hmm. Oh, bye-bye ka na muna, sige. Bye-bye ka, bebe. Thank you for watching. God bless. Mama. <laughs> Chup chup. <laughs> Sige.